Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos nating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Kawikaan, Kabanata 29, talata 25. At ang sabi po dito, "Huwag mong ikabahala ang sinasabi ng iba, magtiwala ka kay Yahweh at mapapanatag ka." Sabi sa NIV translation, "Fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So, ang papuri't pasalamat ay para sa Kanya. <clears throat> So, nasa break time po tayo at habang nagpapahinga ay tayo po ay magninilay at mag-aaral po ng salita ng Diyos. So, ang kawikaan pong ito, ito po ay nagpapaalala sa atin na huwag tayong mabahala, no, sa sinasabi ng ibang tao. Kasi maraming tao minsan na i-discourage tayo, tatakutin tayo. Kasi ang ano doon minsan is para i-overpower tayo, para tayo ay kontrolin, no? Kaya tayo ay nababahala. Kaya nga sabi sa NIV translation, "Fear of man will prove to be a snare," no? Parang bitag siya. Kasi kapag ang tao ay natakot, no, sa isang tao, ay nawawala yung kapanatagan mo, no? Kaya nga sabi doon, magtiwala ka kay Yahweh at mapapanatag ka, no? Nawawala yung peace mo, yung kapayapaan sa buhay mo kasi nga nandun yung takot mo eh, di ba? Lalo siyempre kapag kunyari meron tayong mga karamdaman, di ba? Sasabihin ng doktor o kaya ng mga tao na nagdodoktor-doktoran din na hindi naman doktor, <laughs> no? Na aba, malala yung sakit mong ganyan. Kukunti lang yung nakaka-survive, kung kukunti lang, kung meron man, mabibilang mo lang yung nakakaligtas o gumagaling sa ganyang uri ng karamdaman. Di ba? Tapos kung naiipit tayo sa mga pinansyal na mga problema, sasabihin, wala, maano ka na yan, malulugi ka na, kukunin na ng bangko yung mga property mo, no? Lahat, no? Matatakot ka, siyempre. Tapos, ang gagawin ng iba, magte-take advantage sila, no? Kasi nagiging oportunidad yun sa iba, no? Tapos, aalokin ka ng mga kunyaring tulong, no? Pero ang totoo naman doon, hindi naman talaga tulong yung ibinibigay sa'yo, kundi ang nangyayari minsan, gusto ka nilang ipailalim sa kanilang kapangyarihan, di ba? Yung parang, ano yan eh, yung sabi nga, yung karunungan ng mundo is yung pagiging tuso, no? So, minsan, hindi naman talaga tulong ang ino-offer sa'yo, kundi merong ano siya, merong tinatagong ano, hidden agenda, di ba? So, dahil sa takot mo, nag-agree ka na lang, kumumporme ka na lang, no? Kasi natakot ka na eh. No? Minsan, hindi ka na nakapag-iisip ng mabuti. Kasi dahil sa takot mo, dahil gusto mo mawala yung problema mo, dahil gusto mo na magkaroon ng kasagutan yung mga katanungan sa iyo, no? So kaya minsan kahit hindi ka na nag-iisip dahil sa takot mo nga is pumipirma ka, nag-a-agree ka. So bandang huli, yung mga sabi, hindi mo alam, bitag pala yun sa iyo, di ba? Kaya ang nangyayari, kunyari, di ba, so sa mga scam, di ba? May mga katulong na sasabihin, "Uy, yung amo mo nakidnap, no? Kailangan ng ganitong pera," o kaya yung may tatawag sa iyo, natatakutin ka, lalo dito sa ano, di ba? Na kunyari, meron kang hindi nabayaran sa government, sa tax mo, di ba? O meron ka na merong fraud na nangyayari sa ATM mo, no? Sasabihin, "Oh, kailangan itong ano to, magkakaroon ka ng violation." No? Kaya itong yung may gumagamit ng ATM mo, kaya tawagan mo itong number na ito, o kaya click this link na to, di ba? Kasi nangyari yan sa isang tao ko, no? Sabi niya, meron kang ano, problema sa government. No? Kailangan ano mo to para sa CRA, no? Sa tax. Sabi niya, pag kailangan eh, asikasuhin mo ito. Kasi kung hindi, magkakaroon ka ng penalty, di ba? So sa sobrang takot ng ano ko, yung sa laundry ko dati doon sa may Midland, talagang takot siya, no? Hinihingi yung SIN number niya, no? Eh, siyempre, yung SIN number dito, napaka-importante niyan. Hindi mo dapat basta-bastang ibinibigay yan kasi malalaman lahat ng ano mo, lahat ng mga dokumento mo, lahat ng mga personal information mo, no? Pag nalaman nila yung SIN number mo, automatic yun, no? Makikita nila lahat ng profile mo, lahat ng mga information mo dito sa Canada. Kaya hindi basta-basta ibinibigay yon, no? So kasi pag naibigay mo yon, delikado talaga, no? Talagang kung may pera ka sa bangko, baka maubos. <laughs> No? O kaya magkakaroon ka ng maraming kautangan, no? Kasi nga na ano nila yung SIN number mo. So, ano mo, para security mo kasi yun eh, na number, di ba? So, ang mangyayari doon, dahil sa takot, oh, kinausap niya, in-entertain niya. Pero salamat naman kasi sa ano, biglang naisip niya na habang tumatawag yung scammer na yun, lumapit sa akin, no? Sabi niya, "Can you talk to my supervisor?" No? So, "Can you talk to my supervisor?" So ako yung kumausap doon sa scammer. Kakausapin ko na kasi yung scammer kasi binibigay na yung ano niya, yung cellphone niya sa akin ng tao ko. Pero sabi ng scammer na, "No need, no need, no need," parang gano'n, di ba? Parang umiiwas talaga. So sabi ko sa ano ko yun, tapos binaba na ng ano ng scammer, no. Sabi ko sa inyo, huwag kang ano, kasi huwag kang basta-basta nagbibigay ng SIN number mo kasi buti na lang hindi mo naibigay kasi kung naibigay mo yon, Mas malaking magiging problema yon. Sabi niya, kung may problema ka, tumawag ka doon talaga sa mga official na website o landline, no, ng government talaga. No? Huwag kang basta-basta yung magpapaniwala. Pero kasi nadadala siya sa takot niya eh, di ba? Siyempre, ikaw ba naman maka-receive ng message na ganito, maka-receive ng ganitong email, di ba? Pag napagharian ka ng takot, ano ka na eh, parang nagiging prison ka na eh. Tingnan mo yung mga taong takot. Ano na siya eh, kung ano man yung nakokontrol na sila ng tao dahil sa takot nila. Kaya kahit ano ipagawa sa kanila, ginagawa nila. Kasi bakit? Kasi nandun yung takot na sa kanila eh. Di ba? Kahit may opportunity silang pagkakataon na tumakas o makalaya doon, parang ayaw nila kasi bakit? Kasi ano eh, parang pakiramdam nila wala na akong tatakbuhan, wala na akong matatakasan. Saan man ako pumunta, hahabulin ako at mahahabulin, mahahanap at mahahanap nila ako. So parang walang safe na place na pwede kang puntahan. Kaya nga sabi dito ng Panginoon, sabi dito ng salita ng Diyos, magtiwala ka kay Yahweh at mapapanatag ka. Diba? But whoever trusts in the Lord is kept safe. No? Na ang tao na nagtitiwala sa Panginoon ay mapapanatag at nandun ka sa, alam mong iingatan ka at nandun ka sa isang ligtas na lugar. No? Kasi yun lang naman ang tao eh. Bakit natatakot ang tao? Ano, kasi pakiramdam niya hindi siya safe, no? Hindi siya mapanatag kasi alam niya ano eh, parang wala siyang yun, yung hindi siya safe, di ba? Nasa peligro yung buhay niya. Kaya nandun yung takot sa isang tao. At minsan, siyempre, kapag nag-iisa ka, wala kang inaasahan o dinedependihan, siyempre takot ka rin kasi ano, wala kang kilala eh, di ba? Pero kapag alam mo yung Diyos na nandun yung tiwala mo sa Panginoon, hindi ka dapat matakot kasi alam natin na tayo ipaglalaban ng Panginoon. Kaya magkakaroon tayo ng kapanatagan. Kaya dito makikita natin, mga kapatid, na pinapaalala tayo ng salita ng Diyos na huwag tayo nating ikabahala, huwag tayong matakot sa tao o ano pa man yung mga sinasabi ng tao. No? Tandaan natin na lahat ng bagay, hindi ito ipahihintulot ng Diyos kung o yung mga pagsubok na dumarating sa buhay natin, hindi ito i-allowed ng Diyos kung hindi natin ito kaya. No? Sabi doon, tapat ang Diyos, sabi doon sa may 1 Corinthians, di ba? Na tapat ang Diyos na sa pagdating ng pagsubok is handa siya na siya yung magbibigay sa atin ng lakas, ng karunungan upang mapagtagumpayan ang lahat ng ating mga pagsubok na pinagdaraanan. So, ang ano lang dun is yung pagtitiwala natin sa Kanya. Kasi pag pinagtiwala natin yun sa Panginoon at kilala natin na ang Diyos ay tumutupad sa Kanyang pangako at ang Diyos ay may kakayanan, ang problema lang kasi minsan yung pagtitiwala natin sa Kanya. Kaya minsan bakit hindi nakakakilos yung Diyos sa buhay natin? Kasi kulang tayo sa pananalig, no? Kulang tayo sa tiwala sa Kanya.
Pero kung tayo magtitiwala sa Panginoon, siyempre, kailangan pa rin natin na gumalaw, no? Kailangan pa rin natin kumilos, no? Hindi natin pwedeng na ilagay na lang lahat sa Panginoon at kasi yung pangangailangan natin na yun, hindi naman parang magic lang yun na lilitaw sa harapan natin. Diba? So kailangan pa rin natin kumilos, kailangan pa rin natin gumalaw, hingin natin yung wisdom and guidance ng Panginoon na dalhin tayo, no, sa tamang tao, turuan tayo sa mga desisyon na gagawin natin, di ba? Na i-guide tayo ng Panginoon. At in His time, makikita natin na yung lahat ng kinatatakutan natin, yung mga naririnig natin na sinasabi nila, wala nang solusyon yung problema mo, wala nang solusyon yung karamdaman mo, makikita mo, ang Diyos is gumagawa siya ng ano eh. Sabi nga, ang Diyos ay gumagawa sa mga bagay na imposible, no? Sa paningin ng tao, pero sabi ng Bible, there's nothing impossible with God. No? Yun ang ano dun eh. Yun ang pinaka susi po doon. No? Kaya nga sinasabi palagi ng Diyos, magtiwala. Yung sinabi ng binasa natin, magtiwala tayo sa Kanya. No? Tapos yung promesa doon, hindi naman yung sinasabi ng Diyos, magtiwala ka. No? Magtiwala ka sa akin. Basta magtiwala ka, hindi ganoon eh. Kundi sabi ng Lord, magtiwala ka at ikay mapapanatag. No? May assurance agad eh. No? May assurance na ibinibigay ang Diyos. No? Hindi yung parang magtiwala ka sa akin, no? Tignan na lang natin kung ano mangyayari. <laughs> Hindi po ganoon, no? Ang Diyos, pag nagsabi, magtiwala ka sa akin, meron agad assurance. Ano yung assurance na yung sinasabi doon? Ikaw ay mapapanatag. Ikaw ay ligtas, ikaw ay magkakaroon ng kapayapaan. So, yun ang kagandahan po sa Panginoon na kapag napaghaharian tayo ng takot, tayo ay lingunin natin, no? Doon tayo i-learn natin, turuan natin yung sarili natin magtiwala sa Kanya. Minsan, ina-allow talaga ng Diyos na mawala sa buhay natin yung mga pinangahawakan natin. Kasi minsan may time talaga na para lumabas lang yung tunay na pagtitiwala mo sa Kanya, kailangan mawala ang lahat sa iyo. <laughs> Di ba? Katulad yung babaeng dinudugo, di ba? Sabi doon, naubos na ang lahat ng kanyang kayamanan sa pagpapagamot. Pero dahil naubos ng lahat, wala na talaga siyang ano eh, wala na talaga siyang means, no, para gumaling siya. Kasi yung kahit yung kayamanan niya hindi nagamit para siya gumaling. So, makita natin doon is yung pagtitiwala natin sa Panginoon. Yun ang pinakamahalaga at kung tayo magtitiwala sa Kanya, makikita natin yung pagkilos ng Panginoon eh. Diba? Na siya yung kikilos at patutunayan ng Panginoon na kung tayo magtitiwala sa Kanya, siya ay may solusyon at tayo mapapanatag At makikita natin, no, sa tamang panahon, sa time na ibinibigay ng Diyos, ito'y matatanggap natin at maangkin natin yung mga kasagutan na magbibigay ng kapayapaan at kapanatagan sa bawat isa sa atin. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy mag-take care ng ating mga puso, ng ating isipan, at tayo ay bigyan ng kapayapaan sa araw-araw ng ating pamumuhay. God bless po sa ating lahat.